So guys, kakatapos ko lang mag breakfast at medyo may sasabihin lang ako na siguro ipagpatuloy ko na lang to sa room kasi medyo may pagkamasilan yung aking pagkuha. 22 ngayon, 'di ba? September 22. Masakit ang katawan ko at masakit ang ulo ko, sobra pang masakit kagabi pa. Kaya gusto kong may sasabihin uli. I-update ko lang. So guys, nandito na ako sa room. Ayan. Sabi ko kasi kanina, meron may pagka-sensitibo yung aking kasi dito ko tinuloy sa room. Tapos ako ng breakfast, dito na. Pinakita ko lang sa inyo yung mga kaganapan ngayong umaga doon after ng breakfast. Marami pa rin tao, ang dami-daming tao. Siguro naman everyday ang tao kahit di September, October, whatever. Maganda dito guys, dito sa Boracay, masaya, at lalo na dito sa hotel na Henann Hotel, Resort. Maganda yung service, maganda lahat. Pero kaninang umaga, kaninang breakfast, umaga pa naman eh. Tapos ko nga lang, ay medyo busy pala masyado ang sa umaga ka mag-breakfast. Halimbawa, 6 to 8, mas mabuti pang mag-breakfast kasi nagbe-breakfast kami mga 8:30 to 9:30 or 10. Hanggang 10 lang kasi yung breakfast time. So, medyo okay na yung hindi na masyadong tao. Ngayon lang kami umaga nakapag-breakfast ng medyo maaga-aga kasi nga Nag-try din kami sa umaga at maaga ako nagising kasi nga kagabi ang sakit-sakit ng ulo ko, guys. Nagpamassage ako, then after masakit parang nag-ano dito lahat yung aking magpapamassage nga ako uli mamaya, pero dito lang sa taas. Yung dito sa baba, tama na yun. Ang sakit-sakit kagabi ng ulo ko. At after breakfast, pumunta na ako. Usually, after breakfast, dire-diretso na ako niyan sa beach, kung saan-saan naman ako punta. Pero ako, pumunta ako ngayon sa room. Kasi, napapansin ko lang kasi na medyo sa tagal ko na dito, 9 days na kami, ay medyo natatagalan na ako. Maganda, maganda dito. Pero mas iba talaga guys na yung saglit lang na sa isang lugar. Halimbawa, mga 5 days, 3 days lang. Ito parang tumagal kami. Eh, okay lang kasi nag-scuba diving yung anak ko. Nag-ano siya. Kasi, pero ngayon day ay matatapos na daw yung scuba diving niya. Sa isipan ko lang ngayon guys, ngayong umaga, ay habang nagbe-breakfast ko, so nauna na si Rafi ng tapos kasi nagmamadali na rin kasi may scuba diving na siya. Ako na lang atila sa table na sa buffet. Napapansin ko guys, no, ngayon, hindi lang naman na ano ha, ano lang naman to. Yung mga maliliit palang bata ay pinapahawak na ng mga gadget. Okay lang yun para yung parents makapag-breakfast, makapag ano, yung pang <clears throat> para pangkaliwa, kalingawan lang ng mga bata para tumahimik yon. Siguro naman sa bahay nila ay hindi nila laging binibigyan niya ng gadget para lang naman na magkaroon <clears throat> ng another intention yung mga bata habang nasa table. Hindi ko naman sa kanila yun eh, di ba? Pero napag-anuhan ko lang kanina na tama pala ang sabi ni Doc Atoy na marami palang parents, pati yung lula, tumatawa na rin sa hawak ng gadget kasi natuwa yung apo. At nandiyan yung ang parents ng bata, mga mag-aabot pa lang siguro ng mga 2 years, ay magagaling na sila. Magagaling na sila sa ano. Pero dati, 6 years old, tapos hanggang 9 years old, halos hindi pa papanoorin ng TV. Ngayon ay wala pang 2 years, ay binibigyan na pala talaga ng gadget para lang manahimik. Pero sa kanila lang yun, wala naman ako. Ano, naanuhan ko lang kanina kasi habang Nag-breakfast ako ay medyo napatingin lang ba ako left and right, marami sila. Tapos binibigyan na lang gadget yung mga bata para manahimik. Pero siguro saglit lang naman yon. At sa kanila ay pag nasa bahay na nila, hindi na. Sana nga naman. Pero ang ano ko talaga ngayon, yung gusto ko lang ipaalam, ngayon gusto ko lang sabihin, paalam talaga. Gusto ko lang sabihin na long vacation for me is not, iwan ko lang, maganda nga dapat nga ay pasalamat nga dahil i-enjoy in every minute nga naman. At saka ano, pero more of ano ako, more of mas mabuti pa yung nasa tahimik. Ngayon na naiintindihan ko na ang papa ko na gusto niya doon sa bukid. Gusto niya daw magstay kasi tahimik. Hindi naman sa ano, wala pa naman ako sa edad na magiging ganon siguro naman. Siguro bata pa. Pero nauunawaan ko siya pag masyado ng maingay, masyado ng kasi pag crowded na, at nauunawaan ko na rin ngayon si Hubi na ayaw niyang pumunta sa mga crowded na bakasyonan. Kasi nung unang pumunta dito si Hubi, that was 1985, 85, 86, na wala pang kuryente daw dito, maganda pa. At siyempre, yung anak ko ay pinapunta ko rin dito kasi siyempre para mag-relax, yung mga ganon. At para sa akin, I think hindi, next time, I think hindi na ako sasama sa kanya. Bibigyan ko siya ng sa kanyang ano, na mag-isa. Hindi, ano lang kasi ito yung bakasyon namin ngayon, treat niya to sa akin for 1 month. Siya ang nag-ano sa akin, siya ang nag-treat lahat. Lahat siya ang nagbayad sa lahat. Pero I think dahil sa edad niya, sa edad ko na rin, kailangan ng tag-iisa na kami magbakasyon. Pero pag kami dalawa ni Hubi, okay lang yun kasi pareho ang edad namin na in the same level ng edad. Pero yung edad ng anak ko at ang edad ko ay okay lang din naman. Pero mas maganda talaga na mag-ano na siya, yung bang gusto niya rin na mag... Pero ano niya kasi to eh, treat niya kasi to sa akin eh. Okay lang sa kanya. Pero I think Hindi pwede na lagi kami magkasama. Pero hindi naman talaga lagi na kami magkasabuyag. What I mean is, dapat kasi lagi ako kung saan siya, tinitingnan ko kung saan siya yung mga ano. Marunong, marunong yan siya. Syempre, nasa edad na rin siya. Pero, ano, yung bang si Uwe na lang ang kasama ko. At siya ay sama din ng iba at sa mga kaya level age niya. Okay naman kasi may bed siya, may bed din ako. Pero iba talaga yung maganda rin naglalaro din kami dito ng card, yung bang ano, maalis kami, lumalabas. Pero in the same time na magpunta kami ng beach, nauuna siyang maglakad o di kaya ako ang nahuli or siya ang ako nauna, siya nasa huli. Para kasing ano eh, dapat magka-age level yung kasama eh. Iba ang ano, okay naman kami sa umpisa yung ganun, pero sa katagalan ba, yung bang mas better na yung mga bata, yung mga anak ay may magkaroon sila ng sariling time sa sarili na nila at magkaroon din ako ng time sa sarili ko. Nagkaroon ko ng time last 2 days na ngayon, hanggang ngayon, kasi mamaya pa yun uuwi. Maganda din. At kung saan ang puntahan ko, hindi rin niya napuntahan kasi busy rin siya doon, busy rin ako dito. Pero what I mean is, ayoko nang matagal. <laughs> Natatagalan na ako, guys. Sa totoo lang, gusto ko nang umuwi. Pero aantayin ko na lang hanggang matapos ang aming bakasyon. So, ngayon, meron na akong, ano, meron na akong different, ano na, different way of age level. Kasi, ako, nakikisama pa rin ako. Pero yung, sandali lang ah, nagki-cleaning. So guys, naputol yung kasi nagkaroon ng make-up room. Ayan. Oh. <clears throat> Ayan. Ayan, everyday yan guys na inaayos yung room. Ipagpatuloy ko lang. Yung sana ba ako kanina, yung about age level na ano. Maganda rin naman talaga ang samahan namin, pero parang ako na yung mag-ano, yung bang magsasabi na pag matagalan na, pag tumagal na, ay dapat magkaroon talaga ng sariling Kabarkada niya, kaibigan niya, or ako naman ay kabarkada ko, same in the same level, in the same age. Hindi naman sa pag-ano, dahil yung amin talaga na to ay treat niya to sa akin bilang isang ina, na bilang isang anak, na tagal na niyang nasa isipan niyan mula nung unang-una ko pang vlog na gusto niyang umuwi dito sa Pinas, gusto niya makita ang lolo niya at mag-ikot-ikot. So, may mga naikot na rin kami. Ulit-ulitin ko kung saan ako lumaki at kung saan ako nasa school, kung nakikita niya na yun. Pero ang last ko na lang sasabihin guys, maganda na magkasama, may bonding kami ng anak ko na kami lang dalawa talaga. Pero wag patagalan, wag matagal kasi nagkakaroon niya ng ano eh, yung bang, syempre malayo. Ako wala akong masyadong ano dahil dito ako Pinas to. Pero ako naman ay matagal na rin ako doon sa Germany. Medyo ang mindset ko na rin, hindi naman mindset lahat, kundi ang mind ko lagi kasi lalo na may mga tanim ako doon at nandun si Ruby, ay iba na rin. So next time, masasabi ko na lang na next time ay magbakasyon ako na kung either na ako lang isa o kasama ko si Ruby o magkasama kami buong pamilya. Pero yung dalawa lang kayo, medyo hindi magkaano, katulad nga ni Rafi, kung kasama niya yung kapatid niya, mas okay yun dahil lalabas silang dalawa, okay lang yun dahil kung saan saan, may kausap siya, may kung ako, kahit na mag-isa lang ako na lumabas, walang problema sa akin kasi maano naman talaga ako. At saka isa pa, dito ako, taga dito ako sa Pinas. Pero masabi-sabi ko rin na ako din, nakakapag ano ako guys, kahit isa lang ako, nakakaya ko yan, naaano ko yung sarili ko na mag-isa na kung kahit saan-saan, yung ganun. Pero, pag yung anak mo, lalo na lalaki yan, ako naman babae, hindi ibig sabihin na, syempre, ma'am, ako ang mama, ay kung lagi kong kinokontrol at lagi kong ano, nagkakaroon kayo ng medyo hindi na. Kasi, ang edad na yan, nangangailangan na yan ng magsarili. Pero ang usapan kasi treat niya ito eh. Okay lang naman, wala namang problema. Pero nakikita ko kasi, napapansin ko na mas iba talaga na <clears throat> Either na magkasama yung mga kapatid niya, o kami ng dalawa ng papa, o magkasama ng buong pamilya. Pero kung kami lang dalawa ay medyo ano na, sa umpisa okay, okay lang yan kasi medyo ano pa. Pero ngayon sa tumagal na nga kami, malapit nang mauwi. Malapit na rin kami uwi in 5 days. Kasi sa 1 month ba naman kasama kayo. Ang problema ko kasi lagi ko siyang kinokontrol, tinitingnan ko kung saan siya o ganun, ganun, ganun. Pangit din yun. Kahit ako siguro, kahit ako lang mag-isa, no? Kasama ko ng papa ko or mama ko or whatever. Iba ang ano na, iba na ang sa umpisa, okay. Pero pag matagal na, everybody needs to be freedom. Yung may free sa isa't isa na. Katulad ako, free ako ngayon, maganda ang ano ko. Mas maganda talaga na may free ang bawat isa. Free din siya, pero hindi siya makakapag, kasi siyempre, mama, anak, sa ganong edad, wala problema, okay lang yan, pero mas maganda na magsarili sila, magsarili din ako. Yun lang guys ang inaano ko kasi medyo okay pa naman pero parang nangangailangan na rin akong mag-isa. Hindi lang mag-isa kundi iba talaga na sarili ko lang. Tapos siya naman ay kailangan niya rin magsarili din. Napapansin ko kasi nakukontrol at lagi kong kinokontrol ngayon. Medyo magkaano, medyo may pagkaano na sa sarili yung bang parang, o hayaan mo nga ako mag-isa, parang ganun ba? Wala siyang sinabi, wala siyang ano. Gusto niya lagi akong kasama yung, pero ako naman ay medyo parang ano na rin na gusto kong sarili ko lang ang magdesisyon. At siya rin, gusto niya rin magsarili ng desisyon. So, ang masasabi ko lang, pag tumagal na, ay kailangan bawat isa ay may freedom. May freedom naman kami, pero iba talaga yung talagang gagawin niya ang gusto niya at gagawin ko gusto. Ginawa rin namin, pero iba talaga na magka ano yung age. So, yun lang guys ang maano ko, no? Dapat ay hindi matagal na bakasyon na marami naman, may naaano rin ako na marami na matagal ang ano, kasi ano yung bang more sport at saka more ano. Kasi ang umpisa kasi noon, nung last week nandito, gusto niya sasama ako sa training ng boxing. Gusto niya yung bang, ay ako may ano na eh, yung bang parang first nanghinayang ko kasi mahal din. Siya wala, hindi siya nanghihinayang kasi bakasyon daw yan.
So, okay lang. Pero ang pangalawa kong reason, eh matanda na kako ko yan, kay ikaw na lang kasi pangbata yan dito. Doon sa atin, anytime na akong pumupunta ng boxing, kasi dalawa kami ni Hubi magkasama. Okay lang yun kasi kami ang matanda doon. Pero dito, sabi ko, wag na kasi alam ko naman kung anong gagawin. So, yun, nagkaanuhan na naman kami na bakit hindi daw ako nag-exercise, hindi na dyan, at saka tumataba na daw ako. Eh, siyempre, sa kakakain. So, at saka ito pang masasabi ko na yung paulit-ulitin ko, mas maganda talaga yung magka-age level niya na ano, either na kasama niya yung kapatid niya o kasama kami ng buong pamilya, or kasi lagi kami magkasama niyan whole family. Nag-stop lang yan ang whole family since 3 years or 4 years ago. Almost 5 years ago. Kasi lagi kami magkasama niyan sa bakasyon. Kahit saan kami pupunta, magkasama. Ay mula nang mag-asawa ng aking panganay, syempre may sarili na rin siyang mundo at kami na lang. Ngayon naman yung bunso ko, may sarili rin mundo. Nasa Chichilian din ngayon siya. Nasa bakasyon din siya ngayon. At si Rafi, ay nandito nga kami, mag-iisang malapit na mag-isang buwan in 5 days. I think next time, if ever na magkaroon kami ng bakasyon, ayoko ng ganitong matagal. Ayoko na. 1 week pilay. Maybe 1 week, mataas na yon. Ayoko ng matagal na bakasyon na gusto ko kasi kasing edad ko at kasing edad niya rin. Kasi ang gusto ko ay okay naman kami sa mga gusto sa mga ano, pero iba yung ano, okay lang sa umpisa, paulit-ulitin ko, pero pag matagalan na in the same, mahina na rin kasi ako maglakad, siya mabilis, at yung mga ganun ba. Pero next time, I think next time, kung magkakasama nga naman kami uli sa bakasyon, dalawa, siguro I think hindi na, kasi nga treat lang naman niya to sa akin at magkakaroon din siya ng sarili niyang bakasyon. I think ayoko, kung sakali man, ayokong tumagal ng more than 1 week. Tama na yun, yung 1 month over na yun. Hindi, gusto ko yung ano, yung bang, gusto ko yung iba, wala kami, hindi kami masyadong closeness, ha? Ang inaano ko ha, ang closeness. Close kami dito kasi mag-usap. Yung closeness ba na magiging, siya kasi tahimik. Ako naman ay masyadong active. Active din siya, active din ako. Active ako sa pakikipag-usap. Siya naman, kung anong tanong, sabi nga ni Audrey, ng classmate, kung anong tanong, yun lang ang sagot. Napaka-boring din, di ba? Napaka ano, meron din siyang discussion sa iba. Yung bang meron din, meron. Pero iba talaga yung bang ka-age niya at ka-age ko. Yun lang guys ang maano ko ngayon. Medyo magkaiba yung ano, dapat magkapareho ang Kahit wala naman siguro sa age, magkapareho ang hinahanap ko kasi yung closeness eh. Hindi kami makapag-closeness dyan sa labas kasi nga baka kung anong sabihin. Eh, yung iba alam na nila na anak ko yan. Yung iba naman ay hindi. Pero sa isipan lang yun. Kulang siguro. Pero hindi ano ang closeness namin sa labas, hindi eh. Ayoko ng ganyan. Gusto ko yung closeness na magkaano. Sa umpisa close na kami, magkaano kami, pero iba. Pero pag magbakasyon kami uli, more than 1 week, ang 1 week ay pinakamataas yun na yun. Yan lang guys, at medyo na ano lang, gusto ko lang mailabas. Bye!